Ating iRekado ngayon dahil bumili lang ako ng tulingan. Alright, o jackfish. Jackfish ba? Tawag doon? <laughs> Jackfish ulit. <laughs> Basta yung tulingan, alam mo na yan mga idol. Parang mas maliit siya na dumadara. Ayan, di ba? So, 1 kilo ng tulingan, hiniwa ko sa gitna at nilinis at saka sinoak ko lang siya sa salt and water. At pagkatapos meron din tayong kamatis at sibuyas at maraming sibuyas, maraming bawang at maraming ginger o laya. Ayan, ha? At saka itlog at tasang tubig at saka paminta, salt and pepper to taste. At saka kailangan din natin ng paborito nating Sena oil. Ayan. Mantika, idol. Ha? Oil. Ayan, at kailangan din ng chili, pampagana para mas marami kang makain. Pag maraming chili, masarap, di ba? Wen, ay, Mami Tina, magandang araw sa iyo. Dumadara nga babasit ko na doon sa nukwa. If I'm not mistaken, pero masarap to pag fresh. Pwede mong pulutanin, ha? Alright, ihanda mo lang ang wasabi at saka syempre ang kalamansi. Paano iluto ito? Linisin. Pag nalinis na, ibinabad ko na nga sa tubig, sabi ko, at may kasamang mga 10 minutes lang na isusok lang natin sa salt and water. At pagkatapos, set aside at pawalan na, tanggalin natin yung ano, patuloy natin yung water. Ayan. At ito yung gagawa tayo ng sarsa. Ito, ipiprito muna natin siya, no, hanggang sa maging golden brown ang ating tulingan. Ayan. At pagkatapos ay, ayan na. Isa-set aside muna natin. Kaya yung sarsa natin, ito na, magigisa tayo ng bawang. Naku, sibuyas, kamatis na marami. Correct, nalakat kamatis na pa. At saka mantika. Ay, kaunting mantika siyempre. Ayun ha, siyempre dapat meron oil. Haluin mabuti habang sa lumabas ang katas ang kamatis, idol. Sabi nga nila, pag mas makatas, mas masarap. <laughs> Alright, tapos ilagay natin yung patis at paminta, idol. Ang dami mga nagpa-pop out na mga advertisement sa FB ko. Alright, at lagyan natin ng tubig, lagyan natin ng water mula sa Prime Water, mga taga Cell Corner, at yung mga Villarica Babes yung nabati rin natin. Magandang araw po. At saka yung binati natin itlog, isasarsa rin natin. Yan. Ayan, ha. Ayan. Nalaingkan sa metag, sarsa. <laughs> Uwe, nagaramid ti sarsa. Kung na, dito nga ro na, hilaok tayo nga ro, dito sarsa nga niluto tayo. Ah, isot base tayo dyan sarsa, and then ilagay natin, ibabaw na natin yung ating tulingan. Ayan, ha, serve while it's hot, parang me. At saka ikaw. Perfect na perfect ngayong pananghalian. Siyempre, budburan mo na ng sili yan, di ba? Pag nalagyan mo na ng sili, wow, sarap na. Pwede na nating, okay na to. Tikiman time. Masarap. Sabi ko nga sa iyo, idol. Ayan, ha. Isa sa akin, dalawa sa iyo.
Isa sa akin, wala na sa'yo. <laughs> Oh, yan o, idol, ang ating napakasarap na sarsyadong tulingan dito sa ating programang iRekado. Ang oras po natin ay 11:33 sa IFM, ang idol mong FM Super.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS.
Tuesday, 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 IFM.
99.5 Laoag.
Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Eh paano ba yun? Ah, siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazei morel mushroom, Panax ginseng, at spirulina. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in South Star Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you.
Manipud iti number 1, Smart Dishwashing Paste.
Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Kasta no Smart iti dishwashing paste. Adda double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya.
Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste.
Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
ACS.
Red Horse Super.
Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super?
Kasi bawat shot kasama ang tropa.
Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse.
Red Horse Super!
Drink responsibly.
Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang, ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silymarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times! Be a Liver Lover! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi niyang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin.
Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si Lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months at nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay Lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby.
Yan ang lola ko.
Support.